Another video naman guys. Yan, panoorin natin. Tara!
Kaya mo bang isugal ang kilay mo para sa 200,000 pesos?
Kaya-kaya! Kaya ba isugal yung kilay nyo para sa 200,000 pesos?
Wala nang paligoy-ligoy pa at eto na. Kalbuhan na sa tinatawag nilang kilay is life.
Ang problema guys, di sigurado. Yes.
Ang sarap-sarap sa pakiramdam!
Kung panalo.
Kinakabahan ng lahat dahil baka makuha lang sa unang spin. Imagine 200,000.
Pag ako manalo, magpapakilay ako! Ala, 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 ala! It's okay!
Eto na naman si Boy Banat.
Ala, lahi na yun.
Ready? Ready! Yeah! Woo!
Positibo at desididong manalo si Boy Banat. Pero sa kasamaang palad,
Ala, sige pa yan!
What's up sa inyo, mga tanga?
pati mga construction worker ay napasabak na rin, estudyante at kahit babae.
Anong gagawin mo sa pera?
Pambili ng tanduay.
Tanduay lang pala.
Okay ra.
Really, nigga?
Di baling mawala yung kilay ko. Basta wag ka lang mawala.
Yan, ang sweet.
Ready na! Ready, ready na!
Love gyapon ta ka oy.
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มี13 ปีขึ้นไป
Hindi required ang pagiging vlogger upang makasali sa challenge na to. Ang importante ay kung kaya at tanggap mong makalbuhan ng kilay.
Sayang talaga. Sana makakinata ko! Makabo kayo dyan! Wow!
Ang tanong guys, makakuha ba yung 200k na yan?
Ang taong ito ang pinaka-hyper na challenger sa larong ito.
Murag si Mahal. <laughs> Ready?
Gago! Nalito ako sa mga challenger kung gusto ba nilang makachamba o gusto lang nilang makita sa video.
Ayos lang tol, pakiramdam ko ang pugi-pugi ko na.
What? Anong gagawin mo sa pera pag ikaw yung manalo? Bumili ng babae. Okay.
Bumalik ka na sa eskwelahan at mag-aral.
Girlfriend ko na nasa Mindanao. Sana hindi tayo maghiwalay sa pagkatapos sa challenge ni Beatmaster.
Siya na nga ba talaga ang mananalo ng 200,000 pesos?
Para sa 200,000! Dalawang kilay, bro!
Parang water?
Ang gagawin ko sa pera, malapit ng mga anak ang asawa ko para sa bata ko to.
Swerte pagbuntis.
Totoo nga bang maswerte ang tao pag may asawang buntis?
Mama, nani. Mama.
Mama is Mama's over there.
Malas pala.
Ano masasabi mo sa bago mong looks? Sa
Mama.
Ang grupo ko ay magwapo.
Tama na ha.
Mama, nani. Mama.
Okay lang.
Sana manalo, punta kami na Boracay.
Ano yun? Manggalay na.
Marami pa ang naging biktima dahil sa kagustuhang makachamba. Pero kahit isa sa kanila ay walang nakakuha.
Sulok-sulok.
Talo sa pag-ibig! Talo ka naman ngayon! Talo na naman tayo!